Hey yo, what's up mga KORIKONG? Ang tatapang ng mga Pilipino dito sa South Korea, ano? Ha? May mga nagsaksakan na naman. Ha? Buti sana kung saksakan ng gwapo. Eh, problema, saksakan ng mga tapang po. May mga Pinoy na naman po, dalawang chismis na naman, sabi nila. May nagsaksakan po dito sa Hwaseong at sa Ansan. Magkaibang grupo. Yung isa sinaksak, yung kabilang grupo naman nagsaksakan. Noong nakaraan sa Yongin may sinaksak po. Tapos dito sa may northern part ng Gyeonggi, sa Gyeonggi-do, may nagsaksakan din po. Apat na po, October to November, ang mga related case ng mga nagsasaksakan mga Pinoy. May sinaksak na Pinoy, may nagsaksakan na Pinoy. Ang tatapang. Di ba nila alam na pwede silang makulong dito ng lifetime? Depende sa bigat ng injury na makukuha ng nasaksak nila. Huwag sobrang tapang. Ha? Diplomasya, mag-usap. Kung mag-aaway, gayahin niyo yung Koreano, magsigawan na lang kayo, magmurahan kayo, damay niyo na lahat. Ha? Minsan kasi ang trabaho, pagkatapos ng trabaho, iiwan na sa trabaho, huwag na magkwentuhan. Pagdating ng bahay, hindi kayo napagod nun. Ha? Pagod ka na sa trabaho, tapos ang kwentuhan niyo pa sa trabaho, inuman, inggitan sa trabaho, ano na? Ha? Kung ano yung trabaho niya, pabayaan mo. Kaya lang eh, mga Pinoy, sobrang inggitero. Salamat kayo, nandito na kayo sa South Korea, magbabago ng buhay niyo. Anong ginagawa niyo? Nagka-record na kayo sa ibang bansa, makukulong pa kayo, sira pa yung pangarap niyo, yung magandang pangarap niyo para sa pamilya niyo. Dahil sa katapangan niyo, makukulong kayo. Buti sana kung deport lang. Eh paano kung makulong ka? Kagaya nitong dito sa Kimhae, nasaksak ng bote sa mata. Yung Pinoy, oh, bulag. 3 years ang kulong dito sa South Korea. Huwag masyado matapang. Kung matapang kayo, tulungan niyo ako. Pabagsakin natin yung mga nanloloko na broker sa mga kapwa nating Pilipino dito sa South Korea. Kailangan ko ng tulong ninyo. Ha? Kailangan ko ng mga matatapang na kagaya ninyo para tulungan ako puksain ang mga nanloloko sa kababayan natin sa Pilipinas at dito sa South Korea. Ha? Tatapang nyo, wala sa lugar.